Yan, ngayon po is maglagay na po tayo ng mantika para po sa ating ipipritong isdang galunggong. Kaya kapag po mainit na po ang ating kawali is pwede na po natin ilagay ang ating isda. Yan, ngayon po is balikin na natin ang ating isda. Ayan, at luto na po ang ating pritong galunggong. Aahunin na po natin. Ayan po, luto na po ang ating piniritong galunggong. Ayan. Maglagay po tayo ng mantika. At yan, igisa na po natin ang ating sibuyas. Ilagay na po natin ating bawang. At ilagay na po natin ang ating tomato sauce. Haluin po natin. Ilagay po natin ang ating toyo. Ayan, ang ating pong kalamansi juice. Pepper. Ang ating pong asukal. Ayan, konti lang po. Tapos lagyan na po natin ng tubig. Pakuluin lang po natin sa mahinang apoy. Yan, kapag po kumukulo na, ay eh, pwede na po natin ilagay ang ating galunggong. Lutuin lang po natin siya sa mahinang apoy.
At yan, pwede na po natin isunod ang ating red bell pepper. At medyo pakati-katihin lang po natin ng konti para po pumasok yung lasa sa loob ng ating isdang galunggong. At ayan po, okay na po ang ating nilutong galunggong. Ayan. Subukan nyo din po ito at talaga naman pong sarsa pa lang is ulam na. Ayan. Meron na po tayong ihahayin sa ating amo. Ayan.